Yun o. Hila naman agad mga kamising. Oh, sumabit pa.
Abit.
Sabit na naman mga kamising, sayang. Oh, nadali say.
Tanggal.
Uy, yes, natanggal yung sabit mga kamising. Yung dinala yung bangka pa, papunta doon, no. Laki yata sa'yo.
Yata.
Oh, buti na lang natanggal. Yun! Grouper mga kamising, ang laki.
Okay.
Bungad agad sa amin mga kamising, laking grouper.
Okay.
Angat po say. Laki mga kamising.
Eh.
Laki.
Eh.
Ayos. Buksan natin ako rin say. Bumungad agad sa amin yung malaking grouper na to mga kamising, oh. Laki. Lamon ba say? Kung lamon saya. Nasabit pa, buti natanggal.
Natawag na.
Dinala kami dito mga kamising, oh. Nadala yung bangka paghila ni Desai.
Sabi ko sa inyo mga kamising, nakakagigil talaga dito.
Gigil, gigil sa'yo. Ako natanggal. Ako natanggal sa'yo. Saan ko nahirapan? Buti na lang sa'yo, natanggal sa'yo, no? Sabit. Mga kamising, oh.
Sabi. Kailangan pa, diyan pa mga.
Yun, oh. Ayun na.
Laki.
Laki.
Nakaisagad tayo mga kamising. Apir!
Ayos. Napaper si Desai sa inyo mga kamising, ah.
Natin mga kamising habang kumakain pa.
Oh, yun ah. Huli mga kamising. Kain agad.
Uy!
Ay, laki. Oblong yan, say. Oh, nakadali tayong oblong. Kalain mo may oblong din dito mga, mga kamising.
Oh,
Oblong. Laki mga kamising, oh. Kamising, oh. Pagkalaking oblong. Grabe. Lalakihan yung mga isda dito mga kamising. Yun. Ang galing mo naman magtanggal, say. Talagang expert na expert eh.
Nakadalawa na tayo mga kamising. Nakakagigil. Bagsak ulit tayo.
Ang lalaki sa'yo.
Lalaki. Bagsak tayo habang wala pa nawala yung kain.
Agos na mga kamising ah. Kain ulit mga kamising. Sunod-sunod yung hila natin ngayon. Huli, Say?
Uli.
Ayun!
Super.
Grouper! Mga kamising, agawan yung kain ng oblong at saka grouper ah. Pangatlo mga kamising. Grabe, kunti pa lang nababawas sa pamain ni Desai, nakatatlo na agad. Kaya, Say?
Ay, siguro.
Oh, yun oh. Hindi man lang pinalamon ni Desai yung pamain mga kamising, hinatak agad oh.
Yay! Kwarta-kwarta mga kamising!
Pakarta talaga to, Say, nakatatlo ka na agad.
Nakatatlo na.
Uy, huli mga kamising. Kain ulit.
Uy!
Uy, kanuping man mga kamising.
Kanuping! Ulam ka ngayon.
<laughs> Ulam ka ngayon. Ulam yan, Say?
Ulam.
Ulam.
Ay, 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 ay.
Yun.
Kamising, dito ka muna ito ilagay ha. Para sariwa kung pag-uwi ko sa bahay.
Oh. Binuhay ni Desai mga kamising para pagdating doon sa bahay nila, sariwa. Yun. Huli ka ngayon.
Uli.
Huli na naman, Say.
Uli.
Huli na naman daw mga kamising.
Uy.
Di pa. Uy, ublong pa rin mga kamising. Ublong na naman. Ano? Grabe yung kain mga kamising, sunod-sunod. Maganda talaga pag maaga, Say.
Oo nga po. Tadtad na naman mga kamising. Para ipampaapong tayo.
Kinain, say. Nabiglang. Bigla yan, say ah.
Hindi ko nasabit. Hindi ko nasabit.
Hindi pa nasabit.
Mm.
Kinain agad mga kamising. Sinabi ko lang naman yung pumundol lumuwag pero kinain na agad. <laughs> Ayun. Ano po natin lumuwag mga kamising. Uy, uy, ublong.
Ublong.
Ublong pa rin mga kamising. Tatlong ublong na tayo.
Sige na.
Ang ilang ublong, say?
Pangatlo.
Pangatlo na mga kamising. Kamising, sagwanan ko muna pa laot. Patabi na tayo eh. Ano, say? Nandito na tayo sa pinaghulihan mo. Nagpatabi kami bigla eh. Sa Agos. Ambon yata, say.
Umuulan.
Gambon?
Ambon.
Gambon mga kamising.
Naku, naku mga kamising, ito na naman sila agad. Nawala na naman ang kain.
Nawala agad yung kain mga kamising. Parang saglit lang sa'yo, no?
Saglit lang ah. Papungan mo natin mga kamising dahil nawala yung kain. Kung saan maraming pamain, doon pa nawala ang kain.
<laughs> Kung saan daw maraming pamain, doon pa nawala.
Parang may mga utak din mga kamising yung isda. Kung saan nabawasan.
<laughs> Matalino yung isda sa'yo, no?
Opo, kung saan nabawasan na sila. Doon na, hindi na sila kumain.
Baka nadala. <laughs> Grabe ka kasi umatak, say.
Sayang.
Kumakanta na naman si Desai mga kamising.
Ay, wala.
Ano yung say, rap? O ano talaga?
Wala, sabi ko sayang. <laughs>
Nag-request yung mga viewers natin, say. Pwede ka daw magkanta?
Ah, yabag ako.
Yabag? <laughs>
Ako magkanta.
Pero nagkakanta ka?
Mm.
Oo, oh, nagkakanta nga.
Nagsasayaw ka nga din.
Minsan lang ako. Minsan lang ako kumakanta.
Talentado talaga to si Desai mga kamising. Pero huwag natin muna pilitin si Desai magkanta at magsayaw. Balang araw, sasayaw at kakanta din yan.
Hmm.
Medyo nahiya, nahiya pa siya sa ngayon mga kamising eh.
Yabag. Yabag ako. Yabag ako.
Yabang. <laughs> Pero pag binigyan mo ng microphone yan, sigurado kakanta yun si Desai.
Hilahin ko muna mga kamising. Check natin kung may pamain pa. Uy.
Ulo na lang man sa'yo.
Ulo na lang <laughs> naiwan. Ah, kaya pala wala nang kumain.
Ingat-ingat siguro ng maliliit sa'yo.
Tayo tayo. Ay, laki. Ay, maliit na. Gamitin ko na pa ako. Wala talaga.
Ay, okay, kain na sa'yo.
Uy, Kuya Kamising! Ikaw talaga.
<laughs> Di, nalungkot ka na kasi sa'yo, wala nang kain.
Kala ko.
Parang nabuboring ka na.
Kaya nga eh. Lasay na.
<laughs> Gulat si Desai mga kamising, hinila ka bigla yung nylon.
Kala ko may huli na eh.
Kala mo kinain na no?
Kala ko may huli na. Kamising. Wala, wala namang kumain. Kaya sayang itong pamain natin. I-ayos na lang muna natin para magamit natin sa sunod.
<laughs> Ah, uwi, uwi na tayo, Say.
Apo. Wala na rin kasi kumakain eh.
Wala na magkain mga kamising. Sabi ni Desai, itong pamain daw, sayang, kung magtatagal kami dito, baka mabulok lang. Pwede pa namin i-ice daw para magamit pa.
I-ayos na lang muna natin. Para magamit.
Magamit pa natin sa sunod laot.
Apo.
Sige, naka bukas, pwede pa natin gamitin yan.
Apo. Bukas.
Ibang klase talaga yung mga grouper dito mga kamising. Pagka nadala, ayaw na talaga kakain. Tawagin mo daw, Say, baka nandyan lang sa bundok. <laughs>
Para lumabas.
Para lumabas yung mga grouper.
Naka-anim ka, may mga kamising. Kwarta-kwarta na to.
Pakwarta pa rin yan. Kaanin tayo mga kamising.
Ay.
Tatlong... Ilan nga yung ano natin?
Tatlong blue.
Yung oblong mga kamising ay tatlo.
Blue. Blue.
Tatlong oblong. Ah, isa, dalawa. Ito malaki. Tatlo. Tapos, yung grouper. Tiger grouper. Oh. Dalawa. Ito mas malaki. Oh. Kamising, mas malaki. Pagkalaki nito mga kamising. Kwarta, say.
Kwarta!
Kwarta kayo.
<laughs> Kwarta tayo. Ito aking mahiwagang basket.
Mahiwagang basket.
Mahiwagang ko basket.
Mahiwagang basket ni Desai mga kamising.
Marami kong dala-dala.
Oh, linisan niya na naman yan. Ako na nga maglinis.
Ako na lang nga. Kaya ko na din.
Ang bait ka talaga, Say. Sabi ko mamaya na. Ikaw talaga. Linisan niya agad mga kamising. <laughs> Gusto niya malinis daw agad. Thank you, Say.
Welcome. Papakita ko itong huli ko mga kamising. Ah.
Isa. Angat, Say. Isa.
Ah.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Ah, bigla mahulog. Ah.
Apat.
Bigla mahulog. Ah. Uy.
Diyan lang sa baba para mahirap na, baka makawala pa.
Ito pa. Ah, wala pa.
Apat. Lima. Panglima, no? So, pang-anim natin, Say, yung pinakamalaki. Oh, Say, yung pinakamalaki.
Oh, ang pinakamalaki.
Yeah!
<laughs> Ang pinakamalaki.
<laughs> Anong isda yun, Say? Nakalimutan ko? Kanuping.
Oo, kanuping.
Kanuping, mga kamising. Ang gawin nito, Say, dyan, ulam na lang daw.
Iulam na lang to.
Ay, mag-deliver.
Doon pa rin, kay maganda doon presyo.
Sige, doon pa rin tayo kila ate.
Apo.
Sige. Pero wag na tayong mamilit kung ayaw talaga magpa-vlog nila ate doon sa loob. Iigalang na lang natin kung ano man desisyon nila, ha?
Apo.
Privacy na nila yan sa loob. Tara mga kamising.
Ah.
Sana kita-kita na lang tayo sa resibo. Di na namin mapakita yung pagtimbang eh.
Kasi.
Takpan na natin decide para hindi na mainitan.
Mm. Bitahan na mga kamising.
Tara na, deliver na namin yung huli mga kamising. Ganda talaga dito mga kamising, oh. Babaw, tapos malalim na lang.
Ito lahat yung benta ko mga kamising. three thousand four hundred thirty.
three thousand four hundred thirty yung benta niya mga kamising.
Bumaba po kasi yung presyo ng tiger grouper at saka ng oblong.
Yung Tiger Grouper, five hundred na lang, no?
Opo.
Dati seven hundred. Yung, tapos yung oblong, three fifty. Naging three hundred na lang.
Opo. Tsaka yung fifty po nakaraan sa uli ko na.
Yung sukli.
Opo.
Sukli na na. Nabalik na namin mga kamising. Tapos ngayon, three thousand four hundred thirty ang binigay.
Ito po. Kay three five.
May sukli pa si ate na seventy.
Yung seventy dito sa five hundred.
Kwarta mga kamising.
Kwarta! Kamising, merienda muna tayo. Nagbili si Kuya Mising ng pangmerienda.
Yan, merienda muna tayo mga kamising. Dahil lang init kanina sa biyahe namin. Ito. Ito sa'yo. Pagdalawa tayo, Say. Laki ng benta ni Desai ulit. Hanip ka talaga, Say. Sa akin to?
Mm.
Mga kamising.
Mm.
Merienda.
Kaya maglaot tayo bukas.
Eh, sige ba? Mga anong oras?
Mga maaga kung maganda yung panahon.
Hmm, sige. Antabayanan na lang natin yung panahon. Hindi kami umalis ng maaga mga kamising kapag ka masama yung panahon. Kasi pinapakiramdaman muna namin lalo na ngayon, habagat. Minsan kasi may mga subasko. Kaya delikado din sa part ni Desai, lalo na sa akin. Mas maliit lang yung bangka namin. Kaya mas mabuting antabayanan muna namin panahon sa kami papalaot. Pero kung baruto siya kaya Say, talagang hindi makalaot.
Hindi talaga hindi makalaot malakas. <laughs>
Dati sinasakyan ni Desai, baruto lang mga kamising. Ngayon, bangka niya, nakakapalayo-layo tayo ng konti.
Sobrang blessed pa rin kami ngayon mga kamising. Dahil meron pa rin kaming huli.
Mm-hmm.
Thank you Lord sa blessings.
Thank you, Lord. Okay.
Mga kamising, ayaw nyo talaga? Sige na, bye-bye na.
Bye-bye mga kamising. See you next vlog namin ni Desai.
Bye-bye.